Hindi nakapagtimpi ang ina ng aktres na si Andrea Brillantes matapos na tanungin ito ng isang netizen sa kung paano nito pinalaki ang anak. Labis-labis na pambabash nga ang natatanggap ngayon ni Andrea dahil sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa hiwalayan ng phenomenal love team at real-life couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at akusahan siyang nangsira ng relasyon. At dahil nga hindi sumasagot upang pabulaanan ng mga bali-balita, patuloy siyang inuulan ng iba't ibang masasakit na salita. Ngunit ngayon nga ay tila ang ina nitong si Mami Belle na ang kino-question at binabash ng mga tao dahil sa mga isyong kinasasangkutan ni Andrea, lalo na pagdating sa kanyang buhay pag-ibig. Kaya naman hindi na ito nakapagtimpi pa at sa kabila ng pananahimik ng kanyang anak ay hindi nito napigilang sumagot sa isang netizen nang tanungin siya nito ng, "Paano mo kaya pinalaki si Andrea?" Tila nga nanggalaiti sa galit ang ina ni Andrea sa tanong na ito sa kanya, kaya naman ipinagmalaki nito ang lahat ng mga nagawa ng anak sa kanilang pamilya. Kabilang na dito ang pagpapatayo nito ng kanilang bahay. Mga pahayag ni Mami Belle, paano? Napagtapos niya sa school mga kapatid niya, nakapagpagawa ng bahay, may sariling negosyo, ikaw anong ambag mo sa mundo? Samantala, hati naman ang naging reaksyon ng mga netizens sa naging sagot na ito ng ina ni Andrea sa basher, kung saan may ilan na ipinagtanggol ito maging ang aktres dahil umano sa hindi na makatarungang mga pambabash ng ilan. Ngunit may ilan din naman na hindi na kontento sa naging sagot nito. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Basta may kasalanan ng mga anak, nauungkat talaga ang attitude ng mga magulang kasi napakalaking factor ng mga magulang sa buhay ng kanilang mga anak as to how they were being raised, et cetera. Pero tingnan mo yung mga decent artists, di ba lahat ng papuri natatamasa din ng kanilang mga magulang kasi maayos nilang pinalaki mga anak nila? Boomerang effect yan. Sana po malampasan po ni Andrea lahat ng mga issue about sa kanya at hindi sana totoo yung mga paratang about sa hiwalayan ng KathNiel. God bless always. Blythe, it's time to speak up. Hindi para sa mga hindi naniniwala sa'yo, pero para sa amin na fandom mo. Bigyan mo kami ng karapatan ilaban ka. Mahal ka namin. Hindi tinatanong kung anong mga nagawa niya. Ang tinatanong kung paano mo siya pinalaki. Yung iba lagi na lang kala mo mga perpekto ang sinasagot kapag nabash yung idolo nila. Artista yang mga yan. Iniidolo. Natural na bash. Ang mali, yung di na nga maganda ginagawa, todo tanggol pa. Ang mali ay mali. Kaya nga idolo ang tawag. Dapat maging magandang halimbawa. Huwag tayong enabler. Kahit gusto mo yung tao. Ipagmalaki mo kung okay ang ginawa. Pero kung hindi, huwag nang i-justify. Pero kapag kayo mismo naka-experience ng panloloko, di ba galit din tayo? So bakit kapag idolo okay lang?
Bakit kailangan pang idamay ang mga magulang kung may kasalanan ang mga anak? Lahat naman ng tao may masamang pag-uugali. Kahit maganda ang pagpapalaki ng mga magulang sa mga anak, meron at meron pa rin talagang evil side.